Three, two,
Magbayad sana ako sa customer, kaibigan. Kaso hindi ko ginawa. Hindi naman sumakay eh. Hindi na daw sasakay eh. Mahirap yun, baka ma-report tayo, mga kaibigan. Magkagasolina na lang tayo habang nag-aantay ng ano, booking.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mahirap na kunin yung sa ano, pamasahe niya na 400. Oy! Ano, kaibigan? Full tank. Full tank. Oo. Unleaded.
Full tank yan, unleaded.
Oh. Shout out ko muna. Shout out.
Shout out! <laughs> Ayos yan.
Magkano ba?
Ayos yan.
Magkano?
Okay nga.
May dala ba? Oo, no.
Oo, makikita natin sarili
Oh, makikita ka sarili mo dyan.
Baka para tayo, ma-discover tayo.
Ma-discover ka, baka magiging vlogger ka din. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oh. Shout out na kayo kasi makikita ko sa vlog dito. Pag sumikat ako.
Putang ina, i-like and follow, then subscribe.
Oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Oh, so, di na. <laughs> Sana all. <laughs> Pwede ka naman vlogger pala eh. 104 lang pala.
Share, share agad, share, share.
Kulang pa yan, 5 piso.
Ayaw.
Wala eh, kinansilan ako eh, 400.
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka!
Remski.
Yung isa, nakapalo ka na sa akin, kaso hindi ba yata pinalo mo? <laughs> Iba nga, iba yata pinalo mo. Ano mo sa... <laughs> Oh, thank you, thank you. Anong balita? Ano masasabi mo kay ano?
Kanino?
Kay Cherry White. Tsaka kay ano?
Kanino? Kay
Boy Tapang na wag kawala na.
Okay lang yan, at least.
<laughs> Wag yan. Loko-loko yun ah.
Yan tayo naman tayo ng booking kasi wala tayong nakuha. <laughs> Oh, halina tayo. Wala pa tayong booking ah. Kinansilan na agad tayo ah. Long ride. Dito tayo magtambay kasi mas malilim dito eh. Yan mga kaibigan ah. Hintay lang tayo.